Yo, Smalls, turn up 'em, bruh.
Huwag ka pumunta sa liwanag, ne!
Uto! Langit!
Huwag ka pupunta sa liwanag! Bumalik ka dito! Dito ka, dito ka sa amin.
Wala akong kakopya.
Ne! So yun guys, no, kaya ako sinama yung mga anak ko dito dahil mga taong bahay lang yan eh. Pero si William active naman niya sa sports, pero si si Sky, no, talaga sa kwarto lang yung Mobile Legend maghapon. Ayan, kaya ito para ma-experience nila yung ano, buhay outdoors. So yun po, no, what is up universe? <laughs> What's up guys, and welcome back to another blog. I'm your blogger here, Watu the Third, and then we're going to ascend the Glory Hill here at Isabela, Negros Occidental. Right now I'm with my daughter and my son, William and Heavenly Sky. They're very far, far away. Ano yan, ducks?
Sumo.
Sumo. What does that mean? Ano ibig sabihin nun? May pata. Tao. Ano? Ayos ba? Nalbagan din nakita dito.
Yes, Sky. Mukha ka talaga akong ulo. Ay, dami nang nangangagat.
Huwag ka pumunta sa liwanag, ne!
Uto! Langit!
Huwag ka pupunta sa liwanag! Bumalik ka dito! Dito ka, dito ka sa amin.
Wala akong kakopya.
Ne! <laughs> Ay!
Ay!
Dito ka lang!
Bahala dyan, kagating ka sana.
Ay, sige, susunod na nga kami. Tara, tayo na sa, tayo na sa liwanag.
Hoy, wait lang!
Ginagawa mo!
Ana,
Ayan, magiga. Magpahinga ka muna dyan.
diyan ka magpahinga, hindi doon sa ano.
Rewarding naman, no? Ganda naman tanawin dito.
Barangay ano to, Mansablay, Isabela, Negros Occidental. Boundary. Oh, may boundary pala nila to. So welcome guys sa Glory Hill. Kamot-kamot ka dyan, William.
Langgam.
Mag-picture tayo, mag-video tayo, ano ba? Like,
Yo, Smalls, turn up and bruh. Yo, Smalls, turn up and bruh.
may kambing oh, dalawa. Ayun oh, isa, dalawa.
Tatlo.
Apat na kayo.
Lima.
Baka yun, baka ako. Kalabaw ako, kalabaw. Ayun, pababa na tayo. Medyo matarik. Ingat kayo guys ha, medyo madulas.
Baka mahulog kayo sa ano.
So, eight o'clock, baba na kami. Whew. Yeah, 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 yeah. Whew. You know. <laughs> Ingat.
Yan, thank you.
Yun, patag sa wakas.
Last na rin.
So, yun yung entrance, no? No property, ha?
Ngayon na.
Uwi ka na?
Okay ka na. Sige.
Ah, yun, nakababa tayo. Congratulations. Congratulations.
Nanginig tuhod.
Yeah. Pa-connect kayo, piso wifi yun.
Ano ko nga, hindi ako marunong.
Hindi marunong.
<laughs> Hindi marunong.
<laughs> Success tayo. Bakit baba? At okay naman, pwede kayo mag-park doon. Ayan o. Ayan yung parking.
Sa may Jamingo.
Indian Mango.
Jamingo.
Ayan. Tapos mga locals dito is very friendly. Ayan o. Ayan, sila kuya. And si ate, at si nene, at si Inday. Hello Inday. Ah. Ano? Basa.
So you po guys, what's up?
Basa pa rin guys. So, so yung po no. So road trip tayo ngayon. Pagkatapos natin sa Glory Hill, punta naman tayo ng Glorieta. Ay Glorieta. Sa ano?
Glory Mountain.
Hindi, yung hermit, may nakita kong hermit ano eh.
Oh, Hermit Crab.
Ah, do.
Hermit crab.
Uy, doon
Hermit na
<laughs> Ah, sila ano yung kaklase namin.
pumunta sila ano, di ba? Mga kaklase natin.
overlooking na ano yun. Da- kalsada lang naman yun eh.
Sa Hermit. Mm, kalsada yun.
Hmm.
Kalsada lang siya. So titignan natin kung ano meron doon. And then after that, magla-lunch tayo, no?
May putik kayo sa paa.
Sino ako?
Lahat naman tayo eh.
Lahat naman tayo. So yun. Kasama sa climb yan. And yun.
Ba't ka napaka
I'm so proud of my son and daughter.
Self.
So nakakaakyat sila. Unang akyat nila. Unang akyat niya ba to?
A few moments later.
So yun po, no, off-road.
Go, kuya!
Off-road driving, no, with our tricycle, mga pre. Yeah, man. Oh, grabe yun. Ganda-ganda ng kalsada. Ito yung ano eh. Ganito sa Pinas, no, pag nag-ride ka ng Google, pag sa Google ka umasa, bibigay sa inyo yung ano, pinakamalapit na daan, pero grabe yung daan eh. Makawasak, makawasak sa sakyan. Guys, sa wakas, tignan nyo nasa unahan.
Thank you.
Behold!
The Holy Road! The Holy Road!
Holy Road!
Oh!
Konkreto!
It's a prank!
Matapos ang wala pang isang minuto eh.
Parado na lang kaya.
Balik na naman tayo sa ano, off-road.
Nasa kaya lang talaga.
Oh, di ba?
Nagkakab! Forward tricycle! Lakas ng current.
Guys, so yun po ano, uh, meron tayong obstacle sa harapan. Yun, uh, buti kasama ko ang mga bata. At papakita ko sa kanila kung paano yung ating tricycle is going over the river na. Over, <laughs> going through the river. So yun. Sinearch muna namin yung daanan at gagawin kong spotter si William. Ayan, titignan natin yung kung makakalusot tayo. So yun na, once in a lifetime. So I pray God no na malagpas namin itong ano, pagsubok na to. Let's go guys. Let's go.
Na, nakalagpas din. So yun guys, no, talagang ano lang, talagang teamwork kailangan, no, to make the dream work. Saka next time, no, wag na kayo mag-google. Doon na kayo sa mga ano, highway talaga dumaan. So yun, no. Take care guys, no. Continue tayo. Let's go. Mga mararating din natin yung pupuntahan natin. Basta dire-diretso lang tayo. Okay. Sakay na, sakay na na. So yung guys, no, hugas muna tayo. Ay, ayun, no. Hindi lang kalabaw yung nagtatampisaw. Pati rin tao. Wow! Ay, sa wakas. Hugas muna tayo ng paa.
Move forward, di kaya ang bigat!
Let's go!
Ah!
Motor sa likod!
Ayaw ka Okay na! What a nice view! Oh, there's a heart.
Kaya ni Badya. Dungis, oh. Guys, no, at, uh, nakarating na tayo dito sa may dulo. Ito yung tinatawag nilang Hermit Mountain View. So makikita nyo sa likuran ko, overlooking ang aking ensaymada. Ayan, oh, ayan. Yan, good focus yun. So kasama ko pa rin yung mga kids, no. At na-survive namin yung grabe travel na yun. Talagang, yun, hindi malilimutan.
Flashback.
Flash. So, yun. Nangkape-kape muna tayo. May pagkain. Ay, pwede, oh. May bulalo. Bulalo.
Order tayo pagkain. Tignan mo natin yung paligid. So yun guys, welcome sa Hermit Mountain View. At ito yung isa sa ano dito, no? Mga pwede nyo tambayan dito sa overlooking, no? May mga kubo-kubo. Pwede rin kayong order siguro ng pagkain. Mamaya order tayo, tignan natin. And right now, explore lang natin yung lugar. After ng Glory Hill, after natin maputikan sa off-road. Ano, ano kamusta ng mga bata?
Ha? Pamatay.
Pamatay. <laughs> No, kakaibang experience, di ba?
Nag-team na.
Hindi nyo malilimutan.
Hmm.
Di talaga.
Hindi talaga.
Hindi talaga. Hindi na kami ulit.
Hindi.
Ayoko na.
<laughs> Ayun, di ba? Naka-survive naman tayo, di ba?
Nabudol.
Tayo na.
Kanina pa ako gutom.
Ayoko na. <laughs>
Ayan, oh. May batchoy, native coffee. Ay, pala may coffee pala rito. Nagkape na ako sa baba eh. Ayan, meron din bulalo. Cup noodle.
Hmm. Ganito pala yung mundo. Ay,
Ganito ang mundo sa labas ng kwarto mo.
hmm. Ngayon mo lang nakita.
Ngayon, alam mo na.
<laughs>
Ngayon ko lang nakalabas ng kwarto mo.
Mm-hmm.
Ano na, kumakain ka tapos ganyan yung view mo, no?
Sarap!
Sarap, no? Tara.
Ang sarap talaga kumain, no? Kaliwete pa.
Nurse no plus like kwarto.
Sabi na.
Kwarto talaga na mismo, no?
Oh, di ba?
Okay ba?
Buti sa tatlo itlog.
Apat ako. Lahat naman apat na.
Boom! So yun po, no? At nandito na kami ngayon sa aming munting tahanan, no? At nakauwi kami safe and sound. Sinalubong ko na yung ulan. At grabe yung experience na yun, no? Isa yun sa mga experience na hindi siguro makakalimutan ko, lalo na yung mga bata, no? Ito naman yung pinagdaanan namin. Sa daanan talaga, literal na kalsada, daanan, bato-bato, malubak, pati ilog, tinawid namin. At sayang, di natin na-videohan yung sa ano, no, sa may pal halos palayan na siya eh, kasi truck yung dumadaan.
Pinagdaanan namin.
Of course, syempre, maano yung tricycle natin sa sayad.
Sa wakas.
And then, nakailang drift, nag-drift yung ano natin, yung motor. Buti may dumaan sila Manong, no? Uh, tinulungan ako dun. So, sayang, wala tayong kuha.
Pero overall, narating namin yung Hermit uh, Mountain View. And yun, doon na rin kami kumain ng batchoy and some kind of a milkshake. Yun, milk tea yan. At yan, yung pa rin suot ko, hinihintay ko lang matapos maligo si, si Sky at si William pag pagod. Siya yung katuwang ko dun sa pagtulak-tulak, no. So yun, uh, God is good all the time. Basta tiwala lang na kahit walang daan, nagkakaroon ng daan. Uh, enjoy tayo all the way and we're safe. And yun, plus experience. And yun yung pinakamaganda sa lahat. Marami silang natutunan, I'm sure, no, ng mga bata. Ganun din ako. Uh, huwag kayong magtitiwala sa Google Maps. <laughs> So, yun. Uh, dahil doon, isa na namang adventure ang ating natapos. Uh, Glory Hill going to Hermit Mountain View, and then along the way, no, the journey, no, doon talaga, yun talaga yung pinaka ano, maganda. Yung ano, yung destination, rewarding na siya, no. Pero yung journey, andun talaga lahat ng lesson, doon mo matututunan. Yun, memorable nga yung ano, yung journey, no. And reward na lang yung destinations. Until next time, this is going to be the one of my favorite na video na vlog and adventure na naranasan ko kasama yung aking mga anak. Talagang ano, ang dami kong adventures all the way sa ating mga vlogs, pero iba to. Iba to sa lahat. So I'll put it on the top of my list, no, na naging vlog ko sa aking YouTube channel. And I'll see you next time. This is Watu the Third. And to God be the glory. Peace out.